Ito ang G M A Regional T V News.
Oras na para sa maiinit na balita ng G M A Regional T V mula po sa Luzon at makakasama natin si Chris Zuniga. Chris?
Salamat, Connie. Nag-aalboruto muli ang Bulkang Taal. May naitalang limang phreatic eruption o pagbuga ng steam sa bulkan kahapon. Sa datos ng PHIVOLCS, dalawa hanggang anim na minuto ang itinagal ng mga yan sa pagitan ng alauna ng madaling araw at alas kwatro ng hapon. Umabot sa two thousand one hundred meters ang taas ng ibinuga nitong plume o makapal na usok. Babala ng PHIVOLCS, maaari pang masundan ang phreatic activity ng Taal Volcano. Nasa alert level one pa rin ang bulkan. Bawal pa rin po ang pagpasok sa permanent danger zone pati na sa Taal Volcano Island at sa malapit sa main crater at Daang Kastila Fissure. Nahulog naman sa sapang isang van habang binabaybay ang Banaue Bontoc Road sa Mountain Province. Nasunugan naman ang tatlong pamilya dito sa Dagupan, Pangasinan. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Nilamon ng apoy ang isang bahay sa Dagupan, Pangasinan nitong Lunes. Ayon sa B F P, tatlong pamilya ang naapektuhan ng sunog. Tumagal ng mahigit isang oras ang pag-apula sa apoy. Laking pasasalamat ng may-ari ng bahay na nailigtas sa sunog ang kanyang siyamnapu't dalawang taong gulang na ina.
Ilang oras lang, wala na yung bahay niya. <laughs> Parang na, na, na-stress si nanay. Kasi tanda na rin si nanay. Muntik nakalabas siya.
Nagpaabot na ng tulong ang L G U sa mga apektadong pamilya. Tinatayang nasa fifteen thousand pesos ang initial na danyo sa sunog. Inaalam pa ng B F P ang sanhi ng apoy. Sugatan ang labinlimang pasahero at driver ng isang van matapos mahulog sa creek sa Banaue Bontoc Road sa Bontoc Mountain Province. Ayon sa Bontoc Police, galing Maynila at papuntang Sagada ang van nang mawalan ito ng preno. Isinugod sa ospital ang mga sugatan. Lima ang na-discharge na. Patuloy ang investigasyon. Nabulabog ang isang pamilya sa Laoag, Ilocos Norte. Sa gitna kasi ng baha sa loob ng kanilang bahay, may nakitang ahas. May haba itong mahigit kalahating metro. Maaaring nagtago raw sa bahay ang ahas dahil sa pagbaha. Hinuli ng mga residente ang ahas at pinakawalan sa gubat. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ibinasura ng Korte Suprema ang hiling na maproteksyonan ng dating presidential spokesperson Harry Roque sa pagpapakontempt at pagpapaaresto ng House Quad Committee.
Sa inihaing petisyon para sa Writ of Amparo nitong September twenty-three, iginiit ni Roque na inabuso umano ng Quadcom ang kanilang kapangyarihan. Sabi ng Supreme Court, hindi angkop ang Writ of Amparo sa contempt at detention orders ng Kamara. Ginagamit lang daw yon sa extrajudicial killings o forced disappearances. Binigyan naman ng Korte Suprema ng sampung araw ang Quad Committee para magkomento sa petition for prohibition na inihain din ni Roque. Inaaresto ng Quadcom si Roque dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig tungkol sa mga iligal na pogo. Gayun din sa hindi niya pagsumite ng mga dokumentong kailangan para ipaliwanag ang biglaang paglaki ng kanyang assets. Dati na iginiit ni Roque na hindi siya magpapaaresto sa Quadcom at hindi rin daw siya magsusumite ng dokumento. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ni Roque at Quadcom chairpersons tungkol sa desisyon ng Korte Suprema.
Matapos ang pitong taon, guilty ang naging hatol at sinintensyahan ng reclusion perpetua ang sampung sangkot sa pagkamatay ng U S T law student na si Atio Castillo dahil po sa hazing. Balitang hatid ni Oscar Oida.
First year law student lang noon sa University of Santo Tomas ang twenty-two-year-old na si Atio Castillo na sa isang iglap ay nagwakas ang buhay nang sumailalim sa initiation rites ng fraternity na Aegis Juris. Sa isang punerarya sa Maynila, nadatnan ng mga magulang ni Atio ang labi ng anak na puno ng pasa. Pinaniniwalaang namatay si Atio sa paulit-ulit na paghampas ng padel. Pitong taon matapos ito, lumabas na ang hatol. Guilty beyond reasonable doubt ang sampung miyembro ng Aegis Juris Fraternity dahil sa paglabag sa Section four dash one ng Anti-Hazing Law of nineteen ninety-five. Sinentensyahan sila ng reclusion perpetua o maximum na hanggang apatnapung taong kulong. Pinagbabayad din sila ng halos kalahating milyong actual expenses at tig seventy-five thousand pesos na moral damages, exemplary damages at civil indemnity.
The guilty verdict is a, is a team effort. Um, we all placed our hundred percent and we got our conviction.
It's a long journey, seven years. Uh, this is how we imagined it to be, na madadali namin ito dito. Uh, those seven years, I, I think for our son, it is worth it.
Base sa desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch eleven, at mga testimonya ang tatlong kailangang elemento para masabing may hazing. Una, may initiation rite.
Pangalawa, may neophyte at pangatlo, dumaan siya sa sitwasyong nakakahiya o mapanakit. Napatunayan din ayon sa korte ang presensya sa initiation ng sampung akusado. Sabay puntong sa ilalim ng anti-hazing law ay hindi kailangang aktwal na nanakit. Pareho ang pananagutan kung naroon ang isang akusado at walang ginawa habang sinasaktan ang neophyte. Wala rin daw iprinisentang matibay na ebidensya o testimonya ang mga akusado para suportahan ang argumentong hindi sila kasama sa hazing. At kahit pa may kondisyon sa puso si Atio kaya namatay sa cardiac arrest, ayon sa korte, ang pananakit sa kanya ang nagpalala nito at nagpabilis sa kanyang pagpanaw.
This is justice for Atio and uh, win for the prosecution po. So, thank you so much po for all your support.
Hindi nagbigay ng pahayag ang mga abogado at kaanak ng mga hinatulan. Bukod sa mga hinatulan, gusto ring mapanagot ng mga magulang ni Atio ang U S T.
I'm holding University of Santo Tomas responsible for the death of our son. It has been proven that Aegis Juris has been practicing hazing. And it's time to check your policies, the university, the, U, the civil law department, the dean himself failed to protect our son.
I think it's about time heads should roll in U S T.
Nakikisimpatya raw ang dean ng U S T Civil Law sa mga magulang ni Atio, pero di raw siya sang-ayon sa ilan nilang sinabi. Partikular ang sinabi ng ina ni Atio na bigo ang U S T at ang Faculty of Civil Law na protektahan ang nooy law student. Lagi raw nagpapatupad ang U S T ng mga patakaran para sa kaligtasan at kapakanan ng mga estudyante, pero may mga individual umanong binabalewala ito. Sinisiguro umano nila ang safe environment at pinagbubuti pa ang mga hakbang para di maulit ang trahedya. Ang pagkamatay ni Atio ang nagbigay daan para maisabatas ang Republic Act one one zero five three o Anti-Hazing Act of twenty eighteen. Pero ang karahasan sa sinasabing kapatiran tila wala pa rin katapusan. Base sa datos ng G M A Integrated News Research, di bababa sa apat na puna ang nasawi dahil umano sa hazing mula nineteen fifty-four hanggang twenty twenty-four. Kasama riyan ang grade eleven student na si Ren Joseph Bayan na namatay sa hemorrhagic shock dahil sa mga tama sa katawan base sa investigasyon. Kwento ng tiyahin ni Ren Joseph, dumating sa kanilang bahay sakay ng van ang mga miyembro ng Tau Gamma Phi at bangkay nang ihatid ang kanyang pamangkin galing sa initiation ng frat. Inihanda na ng Nueva Ecija Provincial Police Office Ang isasampang reklamo. Tukoy na rin daw nila ang anim na personalidad na sangkot dito. Ilan sa kanila natukoy raw sa tulong ng isa sa mga kasama rin sa nasabing hazing.
Yun pong isa is na-verify or nakilala po nung isang neophyte na nakasurvive po dun sa hazing. Uh, yung isa naman po is yung tinatawag po nila na Grandmaster na dun po dis, na sa nasabing fraternity. Kaya yun, dun po nag-base yung mga investigator natin. Baka today or tomorrow maipile na po natin yung case sa prosecutor's office para mabigyan po natin ng hustisya yung nangyari po dun sa uh, biktima.
Sa ngayon, hindi pa raw nakikipag-ugnayan sa pulisya ang mga opisyal ng fraternity.
Uh, isa lang ang hinihiling namin na sumuko na kayo. May magagawa pa kayo para itama yung pagkakamali nyo. Hindi pa huli ang lahat.
Nakiramay sa pamilya ng biktima ang mga ahente ng N B I Cabanatuan na handa raw tumulong sa kaso. Dumating na rin sa burol ang ina ni Ren Joseph na nanggaling pa sa Qatar. Nagtatrabaho siya roon bilang O F W at napilitang umuwi agad dahil sa nangyari sa anak. Hustisya ang tanging hangad niya para sa anak. Oscar Oida, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.